May paparating! Tulungan!
Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami!
Tulungan niyo po kami!
Tulong! Nandito kami!
Tulong!
Nandito kami! Tulungan niyo kami!
Tulungan niyo po kami!
Tulungan niyo kami!
Tulungan niyo kami!
Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami!
Tulungan niyo po kami!
Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami!
Puta, susunod tayo!
Ah! Rhodora! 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 Shh! Rhodora! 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 Tigilan mo yan! Huwag ka kakanta! Tigilan mo yan! Labanan mo yan! Labanan mo yung alter mo. Kaya mo.
Tigil! Rhodora!
Ah! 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 Si Daddy! Si Daddy! Ibalik niyo na ako kay Daddy! Ayoko na dito! Ayoko na, Daddy! Daddy!
Rhodora! Rhodora! Shh! Huwag kang magpapanik! Huwag kang magpapanik! Nakita mo na nga, di ba? Nandito na sila! Nandito na sila. Ililigtas na nila tayo. Yung mga pulis nandito na. Dumating na yung mga pulis! Tutulungan nila tayo. Huwag kang mag-alala. Maya-maya, makakauwi na tayo. Makakasama na natin sila Mommy at Daddy. Makakasama na yung mag-ama mo. Makakayakap mo na si Jenna.
Jenna?
Si Jenna? Oo, si Jenna. Di ba gustong-gusto mo na siya makasama? Di ba gustong-gusto mo na siya makayakap? Kaya Rhodora, magpakatatag ka para kay Jenna. Kaya mo yan. Labanan mo yung alter mo. Kaya mo yan. Huwag kang bibitaw. Kaya mo yan para hindi ka na bumalik sa mental hospital. Para sa bahay ka na lang. Kasama mo na si Jenna. Huwag kang bibitaw. Kaya mo yan.
Ay, naku, naku, maraming maraming salamat po. Halika na, Rhodora. Bilisan mo. Halika na. Maraming maraming salamat po.
Ryan, pupuntahan ko lang si Angela! Akin ka lang, hindi ka pwede mawalay sa akin!
Tawan mo ko!
Tama na sabi!
Ah! Kuya! Ay! Ang sakit!
Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit!
Rhodora, labanan mo. Labanan mo yan! Rhodora, labanan. Ano ka ba? Wala na tayo oras eh! Halika na!
Aray ko!